Hi guys, magandang tanghali. Kauwi lang po namin galing school ng aking mga chikiting na dalawa na sinundo ko. Ayan po sila. Ayan, so kakain na po kami dahil 12 pasado na po. So ang ulam po namin ay isda na paksiw na niluto ko po, no, na galing lang po sa kapitbahay. <laughs> Ito guys, tingnan niyo po ah. Ito, tingnan niyo. Ayan, ayan ah. Ayan po. And then, paksiw saka pinirito. Pinirito ng isda. Ayan guys. Ayan. So, baka nagtataka po kayo kung bakit may ano po yan, no, mga nakalagay sa tubig kasi ang dami pong langgam. So, kapag hindi po namin nilagay sa may tubig, so lalanggamin po yung ulam. So, hindi mapakinabangan. After po namin kumain, maya-maya konti, susunduin ko lang po ang aking panganay na senior high school. So, after po nun, magluluto naman po ako ng banana cue. So, ayan guys, pakita ko po sa inyo. Ayan o. Ayan. Banana cue saka kamote cue po. So, thank you, thank you, thank you for watching.